Hmm, kana bro, kana bro, kana bro, kana bro. Lah, dako na ba? Dako, kana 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 bro, kana bro, kana bro, kana bro, kana bro, kana bro.
Yun. Laki, laki. Ang laki.
Yun mga idol, ang laki.
Ang laki, idol.
Nagawa. Kana doy, kana doy, yun mga idol.
<laughs> Yun.
Lah, lah, ang laki.
Yun. Yun, ang laki, idol.
Lah,
Nakawala.
yun mga idol.
Yun mga idol, nandito na po, nandito kami.
Dito lang kami sa may ano, yung nakaganon.
Dito. Oo. Naka-slope.
Yung pain namin, page. Page lang yung din dinala namin mga idol. Hindi kami nagdala ng bulate.
Page lang po, idol. Hindi kami nagdala ng bulate. Ito po.
Pang karpa.
Pangkarpa. Sana makahuli kami ng karpa.
Ay, mubo naman ng kawayan.
Idol tata, parang
Ano yan? Parang masarap.
masarap kaya to. No, masarap. Tikman kaya. Pwede nga kainin to. Ha?
Walang asin yan.
Walang asin. <laughs>
Oo. Walang lasa.
Walang lasa. Matabang.
Matabang. Una na lagi mga idol. Ito na mga idol.
Yun. Yun. Yun, idol.
Tilapia. Ay, unang huli ko.
<laughs> Dalawa.
<laughs> Ha?
Dalawa. Dalawa nakasabit.
Dalawa. Ah, dalawa nakasabit.
Oh.
Akala ko dalawa yung isda. <laughs>
<laughs>
Ito mga idol, oh, unang huli ko. Tilapia.
Dalawa.
Ay, dalawa. Ay, dalawa.
Dalawa nakasabit.
Oh, yun oh, dalawa yung nakasabit na taga.
Ayos.
Ay, unang huli.
Unang huli.
Good size na to mga idol.
Good size na to mga idol.
Kana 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 bro, kana bro, kana bro, kana bro, kana bro, kana bro.
Yun. Laki, laki. Ang laki.
Yun mga idol, ang laki.
Ang laki, idol.
Nagawa, agawa, agawa.
<laughs> Yun, yun, idol.
Yun mga idol.
<laughs>
Ang swerte namin oh.
Alam, ang swerte namin, oh. Sabay kami.
Uy, ang swerte.
Munti ka na. Munti ka na na makawala, oh. Oh, yun, oh.
Aman, ano?
Munti ka na.
Swerte namin mga idol. Diyos ko.
Ayun na, idol, oh. Idol, tata, munti ka na makawala, oh. Kunting ko ano lang, oh.
Kunti na lang no.
Oh.
To, baka makawala yan. Gunitin mo.
<laughs>
<laughs> Mga idol, ay, karami ah. Ang swerte.
Ay, idol.
<laughs> Siguro dito sa ano ko mga idol oh.
Oh, sa pulo.
<laughs>
<laughs> Ang ganda ng pulo mo, ah.
Eh, swerte ah.
Ganda ng pulo mo, pre.
Hiniram ko lang to.
<laughs>
<laughs> Ano? Ay, pasensya na kayo mga idol, yung boses ko na iba.
Eh. <laughs>
Kasi ano, yung masarap yung pakiramdam ko mga idol.
Oo nga. Naiba. <laughs>
Ay, yung lagayan natin.
Yun, idol.
Daklak ko no.
Laki. Baka matanggal eh. Inayos, iayusin ko.
Hindi. Hindi yan matanggal. Sige na rin. Kana doy, kana doy.
Yun.
Yun mga idol. Lah, lah, ang laki.
Yun. Yun, ang laki, idol.
Lah,
Nakawala.
<laughs>
Ayan, idol. Dalawa na.
Ay, dalawa na.
Ganito kalaki din.
Oh, dalawa na mga idol.
Ayos.
Oh, lami ito mga lami. Masarap talaga makahuli ng ganito.
Oh, yeah.
Naiiba yung boses. Apir, apir. Yung nalagyan, nalagyan.
Eh, lalagyan.
Eh. Yun, pang-apat na mga idol.
Pangapat na mga idol.
Dalawa at dalawa yung malaki.
Dalawa yung malaki.
Tapos yung dalawa, tatlong daliri.
Dalawa po yung maliit. Ah, sana malaki mga idol. Ayun mga idol, nahuli.
Yun. Huli. Kinay, karpa, karpa.
Karpa. Karpa. <laughs> Karpa.
Karpa, okay na yan.
Ha?
Okay yan, basta karpa.
Okay na to.
Oh.
Karpa. To. Karpa.
Yun mga idol, nakahuli na kami ng karpa. Isa pa lang.
Ay, isa, isa pa lang. Ayos.
Yun. Ay. Ganyan. Ito ko karpang malaki.
Sana makahuli tayo, no?
Oo.
Sarap kaya pakiramdam pag nakahuli ng malaki.
Karpa. Malaki. Maiba yung boses. Yun mga idol, maiba yung boses mga idol.
Yun. Yun, ang laki idol.
<laughs> Tilapia.
Tilapia.
Yun mga idol.
Ang laki. Ito. Okay na yan.
Okay na to. Dali na natin to. Malaki na to.
Sarap yan. Lutuhin.
Pirito at sigigata.
Gata no.
Oo. Itiglom.
Yun.
Yun mga idol.
Huli.
Laki. Ang laki.
Yun. Ayos.
Uy, ayos na to mga idol oh.
Okay na yan.
Tilapia. Tilapia rito mataba mga idol.
Mataba nga.
Ayun, lah. Teman. Ha? Kahoy. Eh.
Uh, mahiwaga talaga. <laughs> Yung tubig dito. <laughs>
Akala ko malaki. <laughs> Eh, eh, sebelah sini, ikan sini.
Kulay. Anong kulay?
Blue.
Blue. May red ba?
Kulay blue to. Oo, meron.
<laughs> Ha?
Meron.
Meron ba?
Hmm, kana pro, kana pro, kana pro, kana pro. Lah, dako na ba? Dako lah. <laughs> Tilapia.
<laughs> Ayos.
Yan mga idol oh, ang laki.
Tatlo na. Tatlo na. No.
<laughs> Tatlong malaki.
Tatlo na.
Kurang no.
Oh, kurog. Sarap ng pakiramdam, idol. Saya ako. <laughs>
Ngayon ano, nang
Ganyan, ganyan, ganyan talaga.
mabigat.
Oo. Nashock ako yun ah.
Wala kang kibo no ah.
<laughs> Oo, wala ko, nashock ko eh. <laughs>
Ang laki.
Laki talaga. Kita nyo ba, idol? Ayan oh.
Sana mayroon pa yan. Makahuli ako ng ganyan.
Sana. Ay, sana masundan to.
Matutuwa ako.
Sarap pala pakiramdam.
Yan.
Nashock ako doon.
Hmm.
Di na iba yung boses ko. <laughs> Mabigat.
Bugat no.
Oh.
Mabigat. Ito sa akin oh. Tingnan mo, tingnan mo doon. Tingnan mo. Doy, doy, ting ay Sus.
Yun.
Yun. Yan ka. Malapit lang. Baka sakali may karpa. Yun o.
Kana, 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 kana.
Karpa. Karpa.
Tilapia.
Tilapia.
Karpa. <laughs>
<laughs> Tilapia pala, idol.
Tilapia yan.
Maubos niyo yung pain ko.
Ah. Sige. Kana.
Ay, nakawala.
Ay, ay, sus, nakawala.
<laughs>
Sayang ah.
Sayang, idol, nakawala, idol. Hindi ko nahawakan ng maigi.
Sayang nun.
Ang dulas ng kamay ko kasi.
Ay, ay, ala.
Yan, yan, laki.
Sus. Ang laki prok, ang laki prok.
Laki.
Okay na yan, prok.
<laughs> Ganito din kalaki, nakawala. <laughs>
<laughs> Okay na yan.
Okay na to.
Hmm. Okay na yan eh.
Hawakan ko to ng maigi eh. Baka makawala ulit.
Ay, ay.
Ah, oh. Ito.
Yan, karpa. Kana, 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 karpa na bro, karpa na bro, tilapia.
Ay, may itim.
Maitim.
Ay, blue.
Blue, blue.
Blue team.
Blue team yan.
<laughs> Ayun, idol, okay na to.
Okay na yan. Malaki na yan.
Malaki na to. Kulay, ano ba to? Itim o ano ba to? Blue.
Ayan. Yan, huli.
Huli.
Oh.
Yun, hindi ginalaw. Ha? Ha?
Hindi ginalaw.
<laughs> Hindi ginalaw, no.
Oh, nasa bibig pa. Ay, ay. Yun mga idol. Okay. Hagis na naman. Sige.
Jungit na na, di ba? <laughs> Hugis ba? Hugis.
Okay.
<laughs>
Mm, ay.
Ayun.
Hindi mo na makuha.
Hindi mo hugis. <laughs>
Mas maisiglom naman ta.
Sabi niya, idol, oh. Hagis sana eh. Sabi niya sa akin, hugis, hugis. Hugis.
Hugis daw eh.
Hagis, hagis sana yan. Na, naging hugis. <laughs>
Naging hugis mga idol. Hagis na naman ulit. Yan. Eh, eh, kita.
Hmm, diyan ka. Ayun oh, malaki oh.
Sige.
Malik daw yun.
Sige doy, kana doy. Sige. Kana doy.
Yun.
Lah, nabalik, hapit mabalik ang kon.
Kapit na balik. Malaki.
Yan mga idol. Sus, sus. Akala ko malaki.
<laughs>
Hmm.
Ayos na yan. Okay na yan.
Kira to?
Dalhin na yan.
Oh, dala na to.
Ay, hindi na nasundan mga idol. Tagal lang hindi nasundan. Kana ba? Sus, kana ba? Yun mga idol, huli.
Yun, huli. Karpa.
Karpa.
Okay na yan.
Okay na to.
Oo. Karpa.
Ito mga idol, oh, dala na namin.
Di sumabit. Sumabit sa hasang.
Sumabit lang sa hasang.
Ayos. Ang dami siguro karpa dyan oh.
Siguro.
Sumabit sa hasang eh.
Pero hindi gano'ng kalaki mga idol, pero okay na to, dala na namin.
Oo.
Ay. Good. Kana, kana, kana.
Oh.
Ay, tilapia.
Tilapia idol.
Bakit wala kang kibo?
<laughs> Ayun idol. Tilapia eh.
Blue.
Blue. Kulay.
Kulay blue.
Ha?
twenty percent.
twenty percent.
Oo.
Tama na.
Paano yan?
Uwi na tayo.
Okay tayo?
Oo.
Yun mga idol. Masarap pa para mamingwit ito. Mamingwit pa kami dito mga idol, pero wala nang video. Yung cellphone ko, lubat.
Oo.
twenty percent na lang. Masarap sana mamingwit dito mga idol. Malaki yung nangahul, nahuli namin.
Ito po idol oh.
Maraming good size.
Ito po idol oh.
Ito. Abot to isang kilo no.
Abot yan isang kilo.
Ito mga idol.
Yan.
Ay, merong good size. Dami.
Malaki. Tatlo, apat.
Tatlo. Pa, plus may ano, karpa, dalawa.
Karpa.
Dalawa itong karpa no.
Dalawa yung karpa natin.
Oh, yung isa nakawala.
Ayo, yung isa.
Oh.
Tatlo sana.
Yun, mga idol. Magpapaalam na kami. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng naga-subaybay sa video namin, sa aming channel. Maraming salamat sa inyo mga idol. Yun.
Yun, mga idol. Marami pong salamat sa lahat ng sumusuporta. God bless po sa inyo mga idol.
Yun, maraming salamat mga idol. God bless.
Bye-bye.
Ingat po tayo.